Hey, what's up guys for today's video? Ito na naman ako. Mag-uusapan natin ngayon yung tungkol sa palabas. <laughs> Kasi siya yung gumugulo sa utak ko ngayon eh. Alam mo ba yung palabas na to? Sikat na sikat tong na palabas. Si Darna! You know why? Kaya siya gumugulo sa utak ko kasi alam niyo si Darna, bago siya mag-transform into Darna or bago siya magkaroon ng kapangyarihan, ano muna, mag, ano muna siya, lunukin muna niya yung bato, tapos saka siya magiging Darna. Di ba? Totoo ba sinabi ko? Alam ko yun yun eh. I'm also a fan of Darna, but here's some of my questions like, sa totoong mundo ba, si Darna ba ay mabait o mabuti? You know why? Kasi I, I heard a lot of things that uh, somehow nakakagulo sa utak ko. Like, I, I see, I see in the movie, I see in the some YouTube accounts na nakakakita ako ng may mga nilulunok na bato at may niluluwa na bato. Which is, hindi sila si Darna. Sila ay mga aswang. <laughs> Okay? But I'm not a basher. I'm, I'm a fan of Darna. Lumaki rin ako sa buhay Darna, okay? Nagugulo lang kasi sa utak ko eh. Bakit? Di ba pwedeng magkaroon ka lang ng kapangyarihan like other superhero na hindi mo kailangan lunukin? Doon ako na ano eh. Nag-research ako tungkol uh, kay Darna kung paano siya paano siya nabuo. Bakit bakit siya bakit pag nagkaroon, kailangan pagka nagkaroon siya ng kapangyarihan, kailangan lumunok talaga siya ng bato. Kasi yung bato daw yun, galing daw yun siya sa planet Anthem. And kapag i- inilunok niya yun, magkakaroon siya ng kapangyarihan. Magiging immortality siya, magiging, alam yun? Kaya pumasok sa utak ko, bakit, bakit ano, bakit kailangan niya lumunok ng bato? 'Di ba? Samantalang si Captain Barbell, hindi naman siya lumulunok. Mayroon lang siyang ganun. Tapos si, sino pa ba ere? Ito si Dragona. Oh, mayroon siyang kapangyarihan pero hindi siya lumulunok. 'Di ba? Meron akong nakikita kasi ng mga lumulunok, mga aswang sila. Kaya talaga bang si Darna sa totoong buhay ay mabuti or hindi?
Ang pinaka pinakaunang Darna na na launch sa movie ay nineteen fifty-one, which is film pa siya, hindi pa siya series. And then the first series movie na Darna is from two thousand five, I think. I see. Yes, two thousand five. Ito yung ginanapan ni Miss Angel Locsin. And then, the next T V series is for two thousand nine na si Marian Rivera ang gumanap. Now, nandito na sa utak ko, bakit, ano ba talaga si Marian sa, ay, ano ba talaga si Darna sa totoong buhay? Like, i, i, iaano mo siya sa buhay natin ba? Di ba? Totoo naman na wala talagang Darna sa totoong buhay. Ano ba talagang silbi niya sa mu-, sa, sa mundo? Paano ba natin siya mai-apply sa sarili natin? Like, kailangan maging Darna tayo, ganon? Kapag tayo si Darna, ma-, dapat malakas tayo, dapat immortality tayo, ganon. Kailangan nating malabanan natin yung mga pagsubok sa buhay. At saka, paano ka maging Darna? Iinom ka ng bato? Di ba? Like, gumugulo lang talaga siya sa utak ko. Okay? Bye!